Hindi natin masisisi yung mga Pilipino. Kung halimbawa, kapag may survey, eh, pinipili talaga nila si Tatay Digong. Alam nyo kasi, nung wala pa ang Duterte administration, parang wala nang pag-asa yung mga Pilipino. Para sa lahat. Lahat ng mga politiko, gahaman, kurap, walang pagmamahal sa bayan. So, kung sino na lang yung popular dyan o sino yung mas malaking bayad, yun na lang din yung binoboto ng mga Pilipino. Hindi siguro lahat, pero marami. And then, here comes the, the Duterte administration. Dun na, nagbago lahat ng pananaw ng mga Pilipino. And meron ng standard ng governance na iniwan ng Duterte administration. Kaya, ngayon, nung nagbago ng administrasyon, dun na nagka-problema. Kaya nga ngayon, di ba, ang ingay-ingay sa social media, watak-watak yung mga tao, and um, syempre, kanya-kanyang pinapanigan. <laughs> Pero kung tanungin mo yung mga nakakababang mga kababayan natin, yung talagang nasa pinakamahirap na sektor, they will tell you, mas mabuti pa yung panahon ni President Duterte. Kasi, yes, siguro napaka-straight niyang magsalita, nagmumura siya, pero meron siyang gawa. Kaya bago magtapos yung taon na ito, sana makaabot yung mensahe na to sa mga Pilipino na nasa Pilipinas. Alam nyo, deserve nyo ang maayos na lingkod bayan. Deserve nyo ang magandang kinabukasan. Kaya wag na wag na kayong papaloko. Tandaan ninyo, lahat ng mga politiko ngayon na hindi maganda ang ginagawa, hindi lang sa social media, pati na sa sarili nyo mga L G U.